Ihaw tayo ng oyster almusal. Hindi gaano malaki, oh. Tama lang. Ihaw tayo. Sarap to, mga bossing. Ayusin natin kasi yung sabaw, matapon. Sarap yan, mga bossing. Tayo lang natin bumuka. Tayo natin bumuka, oh. Kaso layo-layo ka lang din ng konti, mga bossing, kasi pumuputok. Lalo na pag may barnacles. Baka tumalsik. Tama yan ang sinasabi ko. Luto na. Sarap niyan, oh. Kaya pa natin bumuka yung iba. Sarap ng sabaw, kumukulo na. Ito, mga bossing, bumuka na, kuhanin na natin. Open na eh. Lagay lang natin dito sa plate natin. Oh. Luto na din, oh. Tingnan, tanggal, buksan muna natin, tapos ihawin pa natin ulit para maluto talaga siya ba. Kasi ayaw ko yung hilaw eh. Mga bossing, oh. Oh, ang taba, oh. <laughs> Grabe, ito pa, oh. Ayun, oh. Sarap nito. Kain tayo, mga bossing, oh. Inihaw na oyster. Nakakain na ba kayo inihaw na oyster, mga bossing? Alam niyo kung ano masarap sa inihaw na oyster? Ang bango niya. Sarap ng amoy niya, mga bossing, oh. Lalo yung pag medyo sunog-sunog na, oh. Sarap.